Tapok rin sila mga idol oh. <laughs> Nagkakaisda na mga idol, nagkakaisda na. Oh, puro ano, puro Imelda. Puro Imelda mga idol oh. Okay, okay. Salamat. At hindi na nababasyo ang tropa. Ay! <laughs> Napalakpakan siya ngayon. <laughs> Ha? Meron yun. Meron yun. Yun. Guwawala oh. Puro komo no. Silver mga idol. Laki oh. Ayos ah. Ayos mga idol. Ganado yung mga tropa. Mangga, mangga mga idol. Kumain pa dito mga idol yung team kandating mga idol. Sila Boss Leleng mga idol. Re. Ayun. <laughs> Grabe mga idol, anghang. Masarap na sausawan na rin ah.
Original yung sili, no?
Mm. Ah. Siling labuyo yata re o siling demonyo re. Anghang eh. Hmm? Yan mga idol oh. Oh. Parang si Boy Tapang re, sumasagad sa sentido eh. Dol, mangga! Grabe anghang mga idol oh. Sarap pala yung ano ni boss, yung bagong.
Lima lang ah. Hoy, bird, nalulukso ah!
Ah, eh, meron tayo. Eh, mangga. Eh, mga ako pa.
Baka na mo. Dumain eh.
Oh, meron na dyan, tol ah.
<clears throat> Men, mas tumatagal mga idol, sumasarap. Sumasarap yung pagkakagat. <laughs> Ah, grabe anghang. Pero kahit na manghang mga idol, masarap pa rin yung lasa.
Merenda nyo sila.
Punta lang daw para turista ka dyan.
Picture nga ata.
Mamalis. Mamalis kayo. Hindi, piyabe lang na boss. Ba't
Ikaw, idol, ilan ka?
Dalawa.
Dalawa lang daw. Ikaw, boss. Lima. Quince, ikaw. Apat. Diecinueve, ikaw. Veinticinco. Yaku, ano, treinta y uno.
Hmm, Boss Leleng. Ah. Cobra. Kaya mga idol, papereda rito si Boss Leleng sa ano natin, sa mga mangingisda, mga idol.
Straw, straw.
Kaya mga idol.
Sino nagpapamerienda, idol?
Si Boss Leleng. Cobra. Okay. May pagdating nyo, kakakain lang namin eh. Uwi na sila Boss Leleng mga idol. Kolong-kolong lang sa kanya. Ha? Boss, thank you ah.